Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted!
Miss Universe Philippines 2023, Michelle Marquez Dee. Labis ang pasalamat sa mainit na pagsalubong ng fans sa kanyang pag-uwi sa bansa. At Karla Estrada, sinabing walang katotohanan ang balitang kinumpirma niya ang hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Feels good to be back home! Punong-puno ng pasalamat si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee. sa mainit na pagsalubong ng fans sa kanyang pag-uwi sa bansa. Ang mga tagahanga, kanya-kanyang wagayway ng Philippine flag sa loob at labas ng airport. Kanilang sigaw, MMD at walang magmo-move on. Pakiramdam daw tuloy ng 28-year-old beauty queen para rin siyang winner with or without the crown. Bagamat hindi raw naging madali ang kanyang mga kinaharap bago makarating sa puntong ito, everything was worth it ayon kay Michelle. Dagdag pa ni MMD, marami pa siyang pagdadaanan pero excited itong isama ang mga taga-suporta sa naturang journey. Present din syempre sa pagbabalik nito ang kanyang mommy na si Miss International 1979 Melanie Marquez. Sa huli, nagpaabot si Michelle ng pasalamat sa pagmamahal at suporta ng mga Pinoy sa kanyang naging laban sa prestiyosong pageant. At aniya, sobrang nakakataba ng puso. Maliban sa nasungkit na Spirit of Carnival Award, gold medalist sa Voice for Change at pagiging number 1 sa voting app, naiuwi rin ni Michelle ang Best National Costume Award sa 72nd Miss Universe na ginanap sa El Salvador. Samantala sa iba pang balita, mariing pinabulaanan ng aktres na si Karla Estrada ang balitang kinumpirma niyang hiwalayan ng anak na si Daniel Padilla at ng longtime girlfriend nitong si Kathryn Bernardo. Ito'y matapos ang inilabas na pahayag ng veteran showbiz columnist na si Cristy Fermin kung saan sila raw ay naninindigang nagwakas na ang higit isang dekadang relasyon ng Kathniel at mismong kay Karla pa raw ito nanggaling.
Basta kami po, paninindigan namin, hiwalay na po talaga sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At yan naman po ay nanggaling sa bibig mismo ng ina ni Daniel Padilla.
Diretsa ang sagot naman ng ina ni Daniel, ito po ay walang katotohanan. Giit niya, kailanman ay hindi raw nito panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng kanyang anak. Sa ngayon ay wala pang pahayag sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ukol sa issue. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.